Hello guys! Good morning! Nandito ako ngayon guys sa tanim na luya. Kukuha tayo ng kaunti para may isahog tayo sa ating lulutuin. Ang mahal kasi ngayon guys ng luya. Kaya magbubungkal tayo ng luya ngayon guys. Ayan guys. Pwede na to guys kahit maliit pa. Alam nyo ba guys, ilang buwan na tong luya ko pero maliit pa rin yung bunga niya. Siguro nakadepende yan sa lupa. Dadagdagan pa natin guys yung nakuha nating luya. Kasi medyo maliit kasi yun, kaya magbubungkal pa tayo ulit para medyo marami-rami ang ating luya. Oh, okay na to guys. <laughs> Kaysa wala. <laughs> Di ba guys? Bibili ka nga doon sa merkado. Mahal na. Ito libre lang. <laughs> Ayan guys, medyo marami-rami na ito pero dadagdagan pa rin natin para meron tayong konsumo sa isang linggo. <laughs> Para di na tayo bibili. Luya ka ba? Bakit? Kasi nagapinaluya ka. <laughs> Charot. Ay, ang liit ng laman. Pero okay na to. At ito na pala guys ang ating nakuhang luya. Oh, paano guys? Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye. See you next time. Babush!